Ayan, manguha kami ni Boy Tingala ng suha or lukban. Mga madilaw na yung ating mga suha dito. Ngayon lang natin kinuwang hapon at sobrang init kanina.
Ayaw pa rin yan. Ayaw na yan. May tangila. Kahit maraming hantik.
Ayan daw, kahit marami raw kantek, talaga namang akit ni Boy Tingala. Tingnan nyo naman, dami ng bunga ng suha ko uli, oh. Napakarami. Pinanguha ko na sa kanya. At naglalaglagan lang ang aming suha. Ayan, oh. Kumpul-kumpul, oh. Madilaw na. Ayan, oh. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Dahan-dahan ka lang. Ayan pa. Hindi rin naman mauubos.
Bigat.
Pamimigay natin yung iba.
Oh.
Ayan, oh. Kumpul-kumpul ang ating suha.
Lambutin mo na lang yun. Baka mano.
Teka. Teka lang, teka lang.
Maano pa sa bubong. Kumalampag.
Oh. Agis.
Eh, ilaw pa yun.
Agis mo, agis mo.
Ilaw pa yata.
Abutin ko na lang. Baka magulat pa yung...
Ilaw.
Ayun sa ano, yung dalawang maliit, oh. Pero okay na yan, bumagsak na yan.
Ayos na yan.
Yeah. Oh, di kalahating sako. Eh, parang naglilihi na ata si Chay Chay, eh. Parang naglilihi na yata si Chay Chay.
Ba?
Sa suha. <laughs> Na, ito na, oh. Nagdiday. Ay, wala, mamaya na. Ayun, oh, malaki.
Oo nga.
Ayan, si Boy Tingala. Sama natin. Maghapon na tayo naglilinis. Hindi pa rin matapos ang ating mga linisin. Yan, yung bubong natin. Baka bukas na natin malinis yan. Sa pako ka lang mapa. Sabay-sabay tayo lumusot.
Alin?
Ayun yung isa yung nandun sa tuktok.
Ayun.
Oh, tingnan lalaki lukban, oh. Malaki pa sa ulo ni Boy Tingala, eh.
Puta pa laman naman. Dali eh.
Oh.
Lasing ko.
Yan, nakakuha tayo kalahating sako.
Ang laki ng ano, bunga. Ang liit naman laman.
Itong isa maliit ang ano, laman. Ayun, malalaki. At yung mababali na sa nga, huwag kang kaapak dyan, oh. Tinalian ko na nga lang ng alambre yan, eh.
Eh, ako mahulog. Baba naman.
Pababa naman, oh.
Masama pataas.
Nangkisig ni Boy Tingala.
Nahulog.
Ayan. Tatlong klase yung aking suha dito. Ito yung itong kumpol na to. Ito yung mga giant.
Tapos yung isa, kulay pink. Yung isa medyo mapula-pula ang laman.
Nasalo. Lalaki.
Napakarami niyang suha na yan. Tatlong puno yung tinanim ko. Tabi lang ng bahay ko tong aking mga prutas. Tinanim ko yan ng ilang taon pa lang ako, mga 14.
Laki oh.
Yan, nakikinabang na ako ngayon sa bunga. Teka lang, teka lang.
Laki.
Sayang naman eh. Baka hindi natin masalo. Sige.
Di kaya yan.
Sige! Hagis! Nice! Sablay ang hagis.
Lalaki ka mo.
Tumama sa sanga. Ano, nalabumaksak na oh. Silaki na ng ulo ko eh. Giant. Napakalaki.
Wala na.
Okay na, okay na. Baka hindi naman natin maubos. Jai! Jai! Oh. Oh, malaki pa sa akin oh. Ayan, pababa na si Boy Tingala. Hanggang dito na lang at sana nagustuhan nyo ang aming pangunguha ng suha.